Good morning, everyone. Thank you so much for availing this tour. By the way, Kuya Chiki from MC Travel and Tour Siargao. This tour is Sohoton Cove Tour. Sohoton is tourist spot of
Kamusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito mga lods, bali pangatlong araw na po namin dito sa Siargao. Ang pupuntahan naman po namin ngayon ay mag-island hopping po kami. Bali, ang pupuntahan po namin ngayon ay ang Sohoton sa may Socorro, Surigao del Norte. Ito mga lods, bali naniningil na po yung guide namin bago po umalis ang bangka. Ang bayad nga po pala mga lods, mga kaibigan, sa tour na to ay bali 2,700 kasama na po yung bangka. Tapos lahat-lahat na po kasama na po doon, pati po yung lunch po namin. Bali, sabi po ng guide at ng bangkero, mahigit 2 oras daw po yung biyahe mula po dito sa may Dapa Port papunta po dun sa may Socorro. Pero okay naman po yung biyahe namin mga lods, mga kaibigan, at maganda naman po yung panahon at banayad po yung alon sa dagat. Tapos napakaganda po mga lods, mga kaibigan, ng mga bundok na makikita nyo po rito na inyo pong madadaanan papunta po doon sa pupuntahan po namin na Socorro. Napakalupit mga lods, mga kaibigan, napakaganda ng aming biyahe. Talaga nakisama po yung panahon kahit na medyo may masamang panahon ngayon dito sa Siargao mga lods. Welcome mga kaibigan sa Socorro. Eto mga lods, mga kaibigan, nandito na po kami sa tourism office po ng Socorro. Bali, napakabait po talaga ng mga tao po rito. Yung mga sumalubong po sa amin, dun pa lang po sa bangka, talagang sasalubungin na po kayo. Talagang i-welcome na po kayo. Tapos eto mga lods, mga kaibigan, meron pa po silang patinapay, tapos may pa-ice. Grabe naman. Talagang sulit na sulit yung pagpunta nyo po rito. Ang babait po nila mga lods, sa mga tourism officer po rito ng Socorro. Shoutout po sa inyo. Salamat po.
In one. This is one is Tarok, and the center one is this is the Navarro, and last one is Rizal. So in Socorro, sir, we have about 25,942, 92 people population, and this barangays, this municipalities belong to Siargao Island, part of Siargao Island, among nine municipalities, which is separated island and the only island in Siargao.
25,000 lang pax?
Eto mga kaibigan, yung iba pa pong bayad kung sakali man po dito kayo napag-book ng tour na ito. Kasi kami mga lods, mga kaibigan, sa Maynila pa lang nag-book na po kami sa tour na ito.
Sir, welcome to Socorro or Mabuhay. My name is Jorel, your tour guide for today, and welcome to Dagatan Resort or Sohoton. Socorro is small island which is part from Siargao Island among nine municipalities. And Socorro, it has 14 barangays. And here, we have in Socorro, we have a lot of beautiful spots, but we select the most beautiful spots here in Socorro, known as Sohoton. This is Sohoton. And now, in Sohoton, we have 72 hectares with 7 islets and 3 major attractions. Okay, in Sohoton, this is the Sohoton sign. This is the entrance, the only entrance and exit.
In Sohoton, we have 2 hour, 1 and 30 minutes, almost maximum of 2 hours roaming around to enjoy the area. First one is the Hagukan Cove. Hagukan Cove is the luminous water, green luminous water. And second one is Magkukuob or diving spot. So in Magkukuob, you're going the only one the only way the only exit will be you're going to proceed the rock climbing and you're going to jump or cliff diving. Kung hindi nyo kayang mag-dive, may option naman. Pwede kayong itulak sa mga local guides natin. Yun yung second option. Kung sa loob ng kuweba, langoy-langoy kayo, since ang bangka nakaabang lang naman dun sa the outside and outside. The bangka is waiting outside, so you're going to swimming.
It's 14 feet, right?
Yes, 12 feet plus your height. Yeah, of course, the third one is the jellyfish viewing.
So you really have to jump to see that.
No, ma'am. That's another.
Oh, okay.
That's a second. This is the second attraction.
Oh, okay.
The third one is the jellyfish sanctuary.
Oh, just for the second one. Oh,
The jellyfish sanctuary, you are going to swim among the thousands of thousands of jellyfish. And for everyone, please, once you are going to touch the jellyfish, do not direct touching to your eye. And I think
Ito mga kaibigan, yun nyo rin pong makikita na kapag nandito po kayo, may floating cottages po dyan. Tapos pwede po kayong mag-swimming-swimming dyan. Napakalinaw po ng tubig dyan mga lods, mga kaibigan. Tapos meron po silang diving board. Pero ito mga lods, yung kanilang slide, di pa po yan tapos. Pero malapit na po yan matapos kasi binago daw po nila yan. Let's go mga kaibigan sa Sohoton Cove Tour. Ito mga lods, mga kaibigan, nakasakay na po kami ng bangka. Papunta na po kami ron sa Sohoton. Ito na pala yung Sohoton. Ito mga lods, mga kaibigan, talagang napakalinaw ng tubig, napakaganda, sobra napakalinis. At higit sa lahat mga lods, mga kaibigan, para kayong pupasok sa isang paraiso, parang nasa <laughs> isang engkantadia, parang isang kaharian ng mga diwata. Talagang sobra napakaganda talaga rito mga lods, mga kaibigan. Kapag nandito po kayo, talagang mapipil nyo po yung napakagandang, napakagandang kalikasan. Paminsan-minsan po talaga mga kaibigan, talagang kailangan po natin ng ganito, yung tahimik na lugar, wala pong stress at ingay ng syudad, tapos panatag na kaisipan, talagang grabe. Napakasarap sa pakiramdam mga kaibigan kapag nandito po kayo, napakabanayad, napakaganda po ng tanawin. Sobra-sobra, talagang kakaiba. Napakasarap mga kaibigan sa pakiramdam na ganito yung nakikita nyo, na napakagandang lugar na para bang nasa isang pelikula lang, na punong-puno ng kababalaghan. Pero hindi po mga lods, mga kaibigan, talagang kakaiba ito, napakaganda ng Sohoton Cove.
Talagang sobra. Napakaganda. Di ko maipaliwanag ang ganda ng lugar na to mga lods, mga kaibigan. Sobrang ganda. Ito mga kaibigan, ang unang activities po namin ay ang nandito po kami sa Jellyfish Sanctuary.
Ano, dalawa. Ha?
Bali kasama po namin na lalangoy yung mga jellyfish. Ito mga lods, mga kaibigan, yung kasama ko nakahuli na siya ng isa.
Ayun pa, oh. Marami ito. Ayan na.
Pwede nyo pong hawakan yung jellyfish mga lods, mga kaibigan, pero kapag nahawakan nyo na po yan, maghugas po kayo ng kamay at huwag nyo pong ilalagay sa mata nyo yung kamay para hindi po kayo ma-irritate yung mata po natin.
Oh. Ayan. Ayan na. Boss, oh. Yung isa. Ayan, sa likod mo yung isa. Ay, sa likod mo. Ayun, oh. Nakikita dito.
Parang ayun, parang sipon siya eh, no?
Napakagandang pagmasdan mga lods, mga kaibigan, na lumalangoy yung mga jellyfish na kasama po natin na lumalangoy din.
Puta sa
Boss, ito.
Meron? Meron dyan? Bigay mo kay ate. <laughs>
Ngayon, nandito na po tayo sa pangalawang activity natin, ang Hagukan Cove or Snowing Cove. So, yun po yung entrance niya. Diyan na po tayo papasok sa ilalim ng cove na yan. Diyan natin sa ilalim makikita yung luminous green water. Pag pinupush natin yung water, iilaw po yung water ng green.
Yun oh.
Then kaya po namin tinatawag diyang Hagukan kasi during high tide, hindi pa po masyadong puno yung entrance niya. Ang hangin po na pumapasok sa ilalim, bumabakyum po siya para po siyang humihilik na tao. Or hagok in Bisaya.
May mga nagsisigawan sa loob ng kuweba mga lods.
Okay, so yung kailangan lang natin dalhin sa ilalim, life vest.
Ano kaya meron dun? <laughs> Para
Tapos yung cellphone, pwede tayong magdala ng cellphone para may picture kayo sa ilalim.
nakaka-excite yun ah. Tara mga kaibigan, pasukin natin yung Hagukan Cove.
9.
Ala ka dira.
Hey! Okay, what?
Kay na kwan ba na traffic.
Hey! Okay, harap dito sir. Tingin sa camera. Huwag muna kayong pupunta doon sa pinakailalim sir ha.
Anong sales mo?
Hey!
Alam mo.
Ayan. Ah, kitang klarong-klaro. Tapos yung sa baba, say A! A naman dyan! Okay.
Tingin ako.
Hey! Okay, then doon naman yung parang ice cream. Yan ang nabaliktad. Okay, so picture tayo. Background natin yung entrance. Sige, push nyo. Yes. Okay, so ito na po yung last activity natin, ang magko-cove cavern diving site. So bago tayo makarating dyan, dadaan muna tayo dito sa cave, maglalakad lang. Then sa ilalim nito is may rock climbing. Tapos dyan tayo mag-i-exit, tatalon.
<laughs> Ayan na! Kaya! Diretso! Yeah!
Para sa pag-ibig!
Yun! <laughs>
Okay, so yung dadalhin natin sa ilalim, helmet, tapos
Nandito na kami mga lods, mga kaibigan, sa huling activity po namin dito sa Sohoton Cove. Bali, ito, papasok po kami sa kuweba. Lalangoy po muna pa ilalim para makapasok po dun sa loob ng kuweba.
Anong cave to, sir?
Tapos wala pong ibang daanan pag pumasok na po kayo rito, kundi dun po sa tatalon po kayo sa kanina na medyo <laughs> sumisigaw si ate sa takot tumalon.
Nakayuko tayo.
Pero dito mga lods, mga kaibigan, talagang kung yung makikita, napakaganda po rito sa loob. Dito sa loob po mga kaibigan ng kuweba, talagang sobrang ganda rin.
May stalactite pa yung tubig niya, parang
Kala mo walang ganito ganda sa loob, pero sobrang ganda po pala talaga rito sa loob.
Ayan.
Thank you po.
The best.
Diyan tayo aakyat.
Akyat.
Diyan tayo lalabas mamaya. Pagkatapos natin umakyat dito, makikita natin dito sa baba.
Ayos.
Dito tayo.
Wow, linaw ng tubig, no?
Then walk like a duck. Dito sa left side na kasi may bato dyan.
Hirap humawak pala dyan, puro talaba.
<laughs> Huwag daw hawak sa taas.
Tawag sa amin, sisi.
Sobrang linaw at talagang napakaganda rito maligo mga lods, mga kaibigan, kasi talagang sobrang linis ng tubig. Napakalinaw, sobrang kakaiba ang linaw dito sa loob ng kuweba. Hindi naman nakakatakot dito mga lods, pero talagang sobra akong namangha sa kagandahan ng kuweba na to.
Okay, sa taas may makikita tayong stalactite at saka small bat.
Ayun.
Yan.
Yung stalactite nasa taas, yung stalagmite nasa baba. Once na yung stalactite tsaka stalagmite nagdugtong na sila, ang tawag na po dyan yung stalagmite kasi nagmimit.
Asan?
Ayan, ang dami.
Ay, oo.
Maliliit na paniki, oh.
Kaya hindi sila lumilipad kasi lowbat.
<laughs> Kaya lowbat eh, no? Andyan sila naka ano muna.
Ang buti
Papahinga.
Ito yung nasikiking.
pwede silang ilawan, no?
<laughs>
Ayan yung rock climbing natin. Papunta doon sa diving board.
Ito mga kaibigan, na bali akyat na po kami papunta po dun sa diving port. Bali ito kasi mga lods, talagang kailangan umakyat dito para makapunta po dun. Pwede naman po kung sakali din niyo po kaya tumalon dun, pwede naman po kayong di sumama rito sa pag-akyat. Pero kung sakali man na kaya nyo tumalon at na-excite kayo, kasi isa rin to sa napaka-adventure na lugar na dito sa Sohoton. Kaya talagang di namin palalampasin to. Minsan lang nandito. <laughs> Hindi ko alam kailan ulit makakapunta rito. Kaya talagang sinubukan po namin kahit na medyo mahirap umakyat at medyo madulas at masikip po yung daan. Matarik po mga lods, mga kaibigan, itong paakyat, pero okay na okay, kayang-kaya. Mabait naman po yung guide, talagang ginaguide po talaga kayo. The best ka, Sir Arjun. Dito na kami mga lods sa may labasan para tumalon. Wala pong ibang daanan po talaga ito kundi ang tumalon. Kaya tara, talunan ng mga lods.
Mamaya na.
<laughs>
Parang bigla ako.
Okay, sino ang mauna?
Si Boss Rico.
Ba't ako? Taas kasi dito ka kasi.
<laughs>
Ito na, kaya ko na to.
Kaya mo na yan.
Panindigan ko na to.
Minsan lang yan mangyari.
1, 2, 3!
What lang? Ito na nga lang.
<laughs>
1, 2.
Yun oh. Ito mga lods, tapos na po yung aming tour dito po yan sa Sohoton Cove. Bali sobrang nasiyahan po ako at sobrang natuwa po talaga ako at nagustuhan ko yung tour na to. Kakaiba yung ganda po rito sa Sohoton Cove. Hindi ko makakalimutan tong pagkakataon na ito na nakapunta po kami rito. Kakaiba, sobrang ganda. Talagang sobra po kami nag-enjoy sa mga activities at sa buong ganda po ng lugar. At napakabait din po ng aming local guide si Sir Arjun. Ito mga lods, yung horse foot po pala, sinasabi po nila na kapag nawala po kayo, dito lang po kayo lalabas. At ito rin po yung tinawag na Sohoton kasi susuot po kayo rito sa masikip at pero kayang-kaya naman po yung bangka. Kailangan po yumuko po kayo dyan, kaya po tinawag na Sohoton. Talagang sobrang napaganda ng lugar na ito mga lods.
Huwag niyo pong palalampasin kapag pumunta po kayo rito sa Siargao na hindi niyo po mapuntahan itong Sohoton Cove. Grabe, sobrang ganda. Talaga mag-enjoy kayo para kayong nasa isang kaharian ng mga diwata talaga mga lods. Kasi kakaiba yung lugar. Sobrang ganda. The best para sa akin tong lugar na to. At kung may pagkakataon talagang babalikan ko po ito. Kasi gusto ko pong makita ulit yung lugar na to. Nakasama ko naman yung aking dawan. <laughs> Ngayon po kasi makasama ko yung aking mga kaibigan, kasama sa trabaho. At syempre mga lods, pagkatapos ng napakagandang tour sa napakagandang lugar ng Sohoton, di po natin palalampasin yung kanilang inihanda para sa amin na napakasarap na pagkain. Dito po yan sa may floating cottage. Ito mga lods, oh, talagang grabe yung pagkakahanda. I love Sohoton, the best po kayo. Salamat sa lahat-lahat, lalong-lalong na sa aming tour, sa aming tour guide na si Sir Arjon at sa mga tourism officer na sina Sir Jorel at sa kanyang kasama na si Ma'am Sian One Night. Ito talaga mga lods, grabe. Marami pa pong activities dito kapag natapos po yung slide na po yan. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, sana nag-enjoy po kayo at nagkaroon po kayo ng idea kapag kung sakali man po na pupunta po kayo ng Siargao, huwag pong kakalimutan na pumunta at mag-tour dito po yan sa Sohoton. Dito po yan matatagpuan sa Dagatan, Bucas Grande, Socorro, Siargao Island, nasakop po ng Surigao del Norte. Maraming maraming salamat po mga kaibigan, mga lods sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless po. Thank you.